Ayan. Panibagong video na naman po tayo ngayong araw na ito. Ayan. Papunta po ako ng tyanggian ngayon. Ayan, samahan niyo po ako. Shout out na lang po sa lahat ng mga tumatangkilik ng aming mga video, ng aming channel. Ayan, malapit na po ako dito sa tyanggian. Ayan. Dati-dati, Miyerkules ako ng hapon pumupunta dito. Kaso medyo nabisi ako kahapon hapon, kaya eto ngayon na lang umaga ako pumunta din eh. Pero mas maganda ng ganitong araw ka pupunta talaga yung araw ng Tiangge dahil mas maraming nagtitinda. Ayan o. Magkano sa tuyo? Magkano sa tapulok? Ikot muna. Ikot muna tayo do mga darling. Hahanap muna tayo ng mura din eh. Ay, ang cute ng mga kalabasa. Magkano kalabasa mo? Ha? Yan ang cute, yan ang liliit. <laughs> Maliliit. Ka-cute ng kanyang kalabasa. Ang cute naman yan, sobrang lilinggit. Hanap kaya muna tayo. Sa sili, magkano? Sili na yan. Ikot pa tayo muna din. Iikot pa tayo. Ikot, ikot. Ikot tayo. Andito si Suki. Dito tayo kay Suki. Magkano sa kamatis mo?
Yung babae bumili sa'yo nung
Ay, may pakwan na. Magkano kaya kilo ng pakwan?
Maganda at malambot. Eh, di sabi ko, abilhin ko, akin na laan daw.
Ayan, napakarami kapag ka araw ng tiyanggi talaga. Napakarami ng... Magkano kamatis, be?
50.
Doon ang 30 mamaya.
Ayan, ikot tayo, ikot, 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 darling. Tayo ay maghahanap din ng mura. Ayan. Magkano kalabasa?
Kalabasa, guys.
Ah, 40. Dito tayo kay nanay, yung kasi ang suki ko sa tabako. Ayan, bibili tayo ng tabako, yun ipantinda lang. Wala namang naninigarilyo sa amin. <laughs> Ayan, dito tayo pupunta sa tabako.
Kunin doon.
Ayan, napakarami ng mapapagpilian dito kapag ka ganitong kaarawan talaga ng tyanggi. Magkano yung maliliit na kamote? 25.
Ilan na yun, oh? Ka naka-duty, Lina?
Hmm? Ay, <laughs> pang Lunes ako.
Ah, pang Lunes.
Lunes ng umaga lang ako na duty. Pakiyawan natin, ma.
Ano, ang pinabili ng kamuti ang matanda, ang pira naman eh. Talaga
Ay, mura na ngayon ang kamote, ah.
wala. Kahit mamura ko, wala nang abigay sa iyong kwartang pambili.
Sa bagay, oo nga.
Ay, kaya mga bata, matanda yan talaga.
<laughs>
Kagawa. So, kasi niyo eh.
Hindi pa nga kami nakakapunta doon.
Ito hapon at madali anak at kagabi.
Kami ay kailan daw kaya ang libing?
Sabado, 2:00.
Sabado? Ay, kailangan makapunta kami bago, ano ay, oo.
Bago magsabado. O, Biyernes.
<laughs> Bago magsabado. Ay, wala si nanay.
Ay, hapon na yun.
Wala si nanay. Yung aking inabilhan ng tabako.
Ayun.
Ay, na ito si nanay.
Ah, ayun pa, si ano.
Dito ako na kay nanay. Ay.
Ito nagtitinda ng yung nagtitinda.
Ha? Ayan, pansamantala muna po ako magpapaalam mga ka-idol. At ako ay bibili muna ng tabako. Ayan, shout out na lang po sa lahat ng aming mga subscriber dyan. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye na po.